About November, nag-usap kami ni Kimi. Sabi niya, "Tito, kausapin mo nga si Mark dahil ayaw kumandidatong governor. I am insisted, the family insisted that he runs for governor." Kinausap ko si Mark. Alam niyo kasi, nung pa na pinipilit niyo ako riyan, talagang ayaw ko eh, sabi niya. About November, nag-usap kami ni Kimi. Sabi niya, "Tito, kausapin mo nga si Mark dahil ayaw kumandidatong governor. I am insisted, the family insisted that he runs for governor." Kinausap ko si Mark. Alam niyo kasi, nung pa na pinipilit niyo ako riyan, talagang ayaw ko eh, sabi niya.